Good morning! Uwi na naman, pero bago yan, dadaan tayo sa murang bilihan ng frozen goods. Ito ay along the way lang pauwi. Nandito na nga tayo, magpapark lang tayo saglit. At pagkadating ko nga rito ay pumasok na agad ako para iabot kay Kuya ang aking faktura. Abot ko din sila nagsasalansa ng bagong stocks nila. Ito nga, inumpisahan na ni Kuya aking faktura. Pero bago yan, kukuha muna tayo ng ating maluluto ngayong umaga, ang Pure Foods Corned Beef. At ito, tinulungan na rin siya ni Kuya para matapos na ang aking faktura. Matapos ay sinasalansan na nila para mabilang at matuos kung magkano. And then, pagtapos nyan, syempre, antay na lang natin yung ating resibo. At ito yung ating mga napamili. At ito na rin ang resibo. So, uwi na. Pangalan nga pala ng store nila ay Factory Price Food Mart. So, ito nga, pauwi na tayo. Sana walang traffic kasi mainit ngayon. At ito nga, wala ngang traffic. Madadaanan din natin dito ang ginagawang kalsada at kanal. So yun, nandito na tayo sa bahay. Salamat sa inyo. Hanggang sa muli.